Taas ang kamay kung sino ang nabudol! Ako ng palasyo, may trabaho ko. Tapos may tumawag dun sa stasyon na tinatrabahuhan ko, pinatanggal din ako doon. So ngayon, sabi nila jobless daw ako. Ay, sabi ko, okay lang kung jobless. Meron naman akong ano eh, magagawa eh, pumunta sa rally. So, <laughs> so ang saya-saya ko ngayon, kasama ko kayo. Kasi noon, <laughs> kasi noon, na nasa palasyo kami, bihira namin kayong makasama. Masyado kaming protektado. At yun po yung nangyayari ngayon. Hindi nila tayo nakikita. Di nila tayo naririnig, di nila tayo kinakausap. Kung may naririnig sila, alam mong ginagawa? Ginugurgor. So yan si Angeles. Ako yon. Yan si Angeles. Ay, ang daldal-daldal yan. Pwes, okay. Ngayon na wala akong boss, eh di pwede na akong magsalita. Ah, saya. Ang problema pag walang trabaho, di ba kain tayo ng kain? Ako kain ako ng kain. Kaya lang, hindi ko na magawa yon. Kasi ang mahal ng presyo ng pagkain. Sino dito nakakaramdam? <laughs> Dati makakabili ka twenty pesos, at least nakatatlong kutsinta ka eh. So, mahilig kasi ako sa kakanin. Mahilig ako na ano, kumakain ng Pinoy food. Pero hindi na talaga magagawa yan ngayon. Ayon sa Central Bank, ang inflation dito sa Pilipinas, hindi lang dulot ng taas ng presyo ng krudo. Dulot siya ng taas ng presyo ng pagkain. Okay? Ngayon, anong ginawa ng presidente nung nakita niya na mahal ang presyo ng pagkain? Alam niyo yung ginawa niya? Nag-order ng importation. Pinababaan ang presyo ng taripa. Okay lang sana kung kaka-import natin, bababa presyo ng pagkain. Pero ginagawa na natin yan since twenty twenty-two. twenty twenty-three, nag-expire na yung mababang taripa sa rice tarification law. Doon sa rice tarification law, forty to fifty percent ang tariff rate pag nag-import tayo ng bigas. Mataas siya talaga para maprotektahan yung mga magsasaka.
Sa thirty-five percent yan nung panahon ng pandemya. Kasi kinabahan si Presidente Duterte na baka hindi natin mapakain lahat ng mga kapatid nating naghihirap. Okay. Nag-expire ang thirty-five percent December twenty twenty-three. Anong ginawa ng Pangulo? In-extend. So thirty-five percent pa rin. Anong ginawa niya pagkatapos nun? Sinabihan siya, "Sir, mataas pa rin ang presyo ng pagkain." So anong ginawa niya? Binabaan niya yung taripa to fifteen percent. Okay? Bakit? Ang problema sa ginawa ni Presidente, yung taripa na yan, yan ang ginagamit natin para masupplement yung kinikita ng mga magsasaka. Okay? So pag binabaan natin ang taripa, mababa rin ang mabibigay natin sa magsasaka. Ang mga magsasaka natin nalulugi kasi yung mga traders, binabarat sila pag binibili ang bigas. So ngayon, mababa na yung binibigay ng gobyerno, barat pa yung mga traders. Yung mga traders yung importers. At dahil fifteen percent na lang ang taripa sa bigas, sinong yumayaman? Yung mga traders. Guess mo kung sino yung mga kaibigan ng Pangulo? Mismo. Diba? So, ngayon, alam niya na kahit magbaba ng taripa, hindi bumababa presyo ng pagkain. Binabaan pa rin niya. So, sino ang kikita? Yung mga traders. Kikita ba ang magsasaka? Nagmumura ba pagkain? Sinong naghihirap? Tayo! Okay. Mahal ba tayo ng presidente? Ang mahal, pagkain. Mahal din ang tubig. Pumasok ang twenty twenty-four. Anong unang ginawa ng mga water concessionaires? Tinaas ang presyo ng tubig. Ang sabi nila, El Nino kasi. Pwes, tapos na po ang summer. Umulan nga kanina, di ba? Bumababa presyo ng tubig? Sa tingin nyo, bababa pa yon? So, tubig at saka pagkain, mataas. Pero ang anong ginagawa ng presidente? Ng ibang bansa. <laughs> Nagparty. Bumiyahe. Alam nyo ba yung purpose ng biyahe ng Pangulo? Ang sabi niya, ako pa nagsabi kasi kalihim ako ng press dati, kaya siya bumabiyahe abroad kasi naghihikayat siya ng mga investors.
Dalawang taon niya halos ginagamit yon. Ay, more than one year niya ginagamit yung excuse na yon. Ay, sabi niya, para may mag-invest dito sa Pilipinas. Siya daw po yung salesman, punta sa ibang bansa, tapos maghihikayat siya ng mga magtatayo ng mga pabrika dito sa Pilipinas. Hanggang ngayon, anong taon na? twenty twenty-four. Yung pangako, twenty twenty-two. May isa, kahit isa lang, na pabrika na bago, na bunga ng mga pagbiyahe niya. Wala. Walang bagong trabaho na bunga ng biyahe ng Pangulong ito. Okay? Siguro naman pwede na tayong maningil, ano? Okay? Ilang bilyon ang ginastos sa dami ng biyahe. Pero wala tayong nakikita na binunga ito. So, di-stop ba yung ginagawa natin? Hindi. Naniningil lang tayo. Sila mismo nagsabi eh. Siya po mismo nag-announce, maghihikayat ng investors. Pwes, hindi pumasok ang investors. Bakit? Kasi mahal ang pagkain, mahal ang tubig, mahal ang kuryente, matraffic, kokonti ang trabaho, mataas ang crime rate. Hindi muna niya inayos lahat ng ito bago siya naghikayat ng investors. So, medyo mali, ano? Inuna yung biyahe. Hindi muna inayos yung problema dito. Okay lang naman yung biyahe. Okay lang for diplomatic relations. Okay lang yan para sa trade. Wala pa rin trade na bago. Pero okay lang yan. Talagang miyembro tayo ng isang komunidad ng mga ibang bansa. Pero, ang sabi niya, nagbago na yung tono. Nung tinanong siya, bakit biyahe kayo ng biyahe? Ang sabi niya, naghahanap po ng kakampi. Diba? Eh, mang-aaway ka tapos maghahanap ka ng kakampi. Ano ba yan? In the meantime, sige, hanap siya ng kakampi. Okay din lang. Kaya lang, iniiwan nila tayo dito. Gutom kasi mahal ang presyo ng pagkain. Uhaw kasi mahal ang presyo ng tubig. At kadalasan, brown out pa. O sinong nakaranas? Recently, nag-brown out tayo. Bakit? Kulang ang produksyon ng kuryente.
So teka muna, Mister President, hindi ba dapat inuna natin yung paggawa ng kuryente para sapat, hindi lang para dun sa mga dadating, pero para sa atin? Di ba dapat inuna nila tayo? Di ba dapat para mabuhay, kailangan na natin ng pagkain, tubig, kailangan natin ng kuryente. Pero inuna nila, una maghanap daw ng investors. Ngayon, naghahanap ng kakampi. Ay. Pero okay lang na magutom tayo. Araw-araw, kasi nag-vlog ako, oy, sino ditong sumusunod sa amin sa Luminous? Oy, bakit ang konti nyo? <laughs> So, eh, sino, sino yung mga susunod magpa-follow sa Luminous? Okay, game. <laughs> Mag-follow naman kayo. Okay, Luminous sa Facebook bago kami magurgur. Okay, follow muna kayo sa Luminous, Facebook, YouTube, tsaka TikTok. Okay? Meron din Rumble kung sakali. Okay? So araw-araw, nag-ano kami, nagvo-vlog ako. Tapos, may susulpot yung mga trolls na hinahire ng gobyerno. Alam kong hinahire nila ng gobyerno kasi yeah, bilang kalihim ng press, alam ko yung mga operations ng ganyan. So okay, may dadating na troll, sasabihin, oy, bakit kayo nagdi-distab? Katulad nga sinabi ni Attorney Glenn, ha? Distab? Teka muna, anong gagawin natin pag gutom tayo? Ah, tatahimik tayo? Yun ba yung ibig sabihin nito? Diba? Yes? <laughs> Pagka ano, pag mahal ang presyo ng pagkain, ng tubig, ng kuryente, transportation, pag kulang ang trabaho, pag hindi nila tayo pinapansin, pag nag-hire sila ng trolls para tumahimik tayo, anong gagawin natin? Magpoprotesta, mag-iingay. Karapatan natin magsalita. Karapatan natin sa saligang batas. Alam niyo ba yung pag-hire ng trolls ay ano, pinipigilan nila yung karapatan natin na yon? Kasi ang purpose ng mga trolls nila ay patahimikin kami. Patahimikin kayo. Patahimikin lahat ng gustong magsalita lang para ipaalam sa gobyerno yung kanilang hinanaing. Ano gagawin natin? Gusto nila tahimik tayo? Grabe yung gastos ng pera ng gobyerno. Diba? five hundred billion para sa ayuda. Okay. Sabi ni Secretary Francisco Tiu Laurel, para maayos yung supply and logistics system sa agrikultura, para magmura ang pagkain, ang kailangan lang two billion pesos.
Mauumpisahan yung paggawa ng mga imbakan ng bigas para sa mga magsasaka. Magagawan or mauumpisahan yung paggawa ng cold storage para dun sa mga nagsasaka ng, ng uh, gulay at ibang mga prutas. two billion pesos lang. Pero hindi ito binigay ng Kongreso. Ulitin ko ha, two billion pesos lang kailangan para magmura ang presyo ng pagkain. Pero naglaan sila ng five hundred billion pesos para sa pamimigay nilang ayuda in aid of elections. At bukod pa dyan, hindi lang yan in aid of elections, di ba? In aid of charter change. Hanggang ngayon, hindi nila sinasagot kung magkano ang ginastos ng mga kongresista dun sa tinatawag nilang People's Initiative. Kala ba nila nakakalimutan natin? Sinikreto pa nila sa atin. Kunwari, People's Initiative, kunwari, private sector ang gumagawa, pero ang nagpopondo mga kongresista? Eh, tingin ninyo, saan nakuha ng mga kongresista yon? Sa atin. Taxpayers' money yan. Tingin nyo, gagasto sila para doon? So, nagpi-People's Initiative sila, nagbabiyahe, nag, naghahanap ng paraan para tumagal at tumagal sila sa kanilang pwesto. In the meantime, tayo, mataas ang presyo ng pagkain, ng tubig, kuryente, walang trabaho, mataas ang cost ng transportation, patay sindi ang internet, ginagamit natin sa mga maliliit na negosyo natin. Inuna nila at inuuna nila hanggang ngayon, inuuna nila ang term extensions nila. Uunahin nila, tumagal sila sa pwesto. Titiisin ba natin yan? Tama ba yun?
<laughs> Dapat magsalita tayo, manindigan tayo sa mga ganitong ginagawa nila sa atin. Aba, ang sarap ng buhay nila gamit pera natin. Ang sarap ng buhay nila, tayo naghihirap, pagkain lang, hirap na hirap na tayo. Ano pa kaya yung ibang mga gamit sa buhay? Tubig, kuryente, transportation. May iba sa ating mga mamamayan, tumaas lang ng piso ang transportation, di na makakapasok sa school, hindi na makakapasok sa trabaho, o maglalakad ng, ng lampas na apat na kilometro. Tama ba yun? Ang mensahe ngayon, simple lang. Lahat ng pangako at pangarap ng Pangulo nung siya ay tumatakbo, binasura na niya. Sabi ng mga trolls, nung siningil ko, oy, presyo ng bigas, pinangako niyo, bababa yan. Sinabihan ba naman ako, hindi yun pangako, pangarap lang. <laughs> Diba, hindi na sila nahiya. Pangarap lang pala yung mga kwento dun sa ano, campaign. Pangarap lang yung presyo ng pagkain bababa. Pangarap lang yung mas mabuti na buhay para sa atin. So dahil pangarap lang yung mga sinabi ni Pangulo nung panahon ng kampanya, wala siyang kailangan gawin. <laughs> Yan. So, ano yon? Budol! Eh. Budol, budol, budol. Sinong nabudol? Tayo! Sino yung sisingilin natin? Sila! Kahit man lang sana pagkain, no? Kahit man lang sana yung simpleng pangarap na magmura ang presyo ng bigas. Hindi na tayo, mabait ang Pilipino. Mahaba pasensya natin. Ika nga nila noong araw, ang Pilipino parang kalabaw. Basta pinakain mo lang konting ano, konting damo, magtatrabaho ng magtatrabaho yan. Pero masyado po yata nilang pinipwersa tayo. Wala pang dalawang taon, nalapit tayo sa giyera, nagmahal lalo ang pagkain, garapalan yung pagtaas ng presyo ng tubig, at wala pa rin, kulang pa rin ang produksyon ng kuryente. Kulang na nga, mahal pa. So ano yung, ano ang maipapakita nila sa dalawang taon ng pagkapangulo ni Bongbong Marcos?
Wala, di ba? Ay! May flowers pag umuwi sila, yun. Wala rin, wala rin kami nakikita, sa totoo lang. Gusto ko, alam nyo, iniisip ko, yung mga followers, nagtatanong sila, ano kaya ang ilalagay ni Pangulo na accomplishments niya sa SONA? Palagay ko, kailangan na natin maghanda para sa SONA. Alam nyo kung bakit? May bagong budol. So, mga mag-iimbento na naman sila. Uy, tumaas ang ano. Ang, hindi totoo ah. Alam niyo ba, <laughs> napansin ko yung P C O. Siyempre, binabantayan natin. Bumaba yung employmentrate dito sa Pilipinas. Okay? Bumaba, bagsak talaga for this year. Okay. Alam mo ang sabi ng P C O? Tumaas daw ang employmentrate. Sabi ko, anong kinukumpare nila dito? Ay, kinukumpare nila dun sa isang taon pa daw. Pero, yung nilagay dun sa yung findings ng DOLE at ng P C A, ang trend ng taon na ito, pabagsak ang employmentrate. So, anong nangyayari? Walang trabaho, or nababawasan tayo ng trabaho, pero mahal ang pagkain, mahal ang tubig, mahal ang kuryente, mahal ang transportation. Wala. Walang ano, walang maasahan. At alam rin natin, tayo na lang ang hindi mahal. Diba? Tayo, bakit? Di ba? May pinakita ba silang pagmamahal sa atin? Meron bang ano? Meron bang kahit kating na hakbang para ipakita na nakikidalamhati sila sa atin dahil mahal lahat ng bilihin? Bingi, bulag, pipi. Pag tinanong mo tungkol sa ano, sa drug test, tatawa lang. <laughs> Di ba? Pero, et, eto namang mga taga-media, ano, hindi rin siya tinatanong, sir, mahal yung presyo ng pagkain. Wala. Mahal tubig. Uy, magtataas na naman pala yung kuryente this year. Hindi lang Metro Manila. Sabi ng Bangko Sentral, ito tandaan ninyo, kulang ang produksyon ng kuryente. So kailangan magdagdag. Pero pag dinagdagan natin ang produksyon ng kuryente, magmamahal.
So, ang pangako nila, kung mahal ang kuryente ngayon, mas lalo pang magmamahal. Within one year, baka daw tatlong beses tumaas ang presyo ng kuryente kahit saan dito sa Pilipinas. Hindi lang tayo sa Metro Manila, ha? All over the country. Eh, ang kawawa yung mga nasa probinsya. Regular na nga yung brownouts nila, pero mahal pa rin ang kuryente. At ang pangako, lalo pang magmamahal. So ang tanong ko uli sa inyo, mahal ba tayo ng presidente? Singilin natin si Bongbong Marcos. Nasaan na yung pangarap mo? Yung kailangan natin para mabuhay, di niya pinapansin. Pinapansin niya pangangailangan ng mga importers, ng mga mayayaman na gumagawa ng kuryente. Mga mayayaman niyang kaibigan, lahat yan. Inuna niya. Hindi tayo. Nung kailangan niya yung boto natin, tumindig tayo, binoto natin siya. No, di, di ba? <laughs> Sa budol talaga. Kailangan niya tayo noon? Ay, nako, araw-araw nanliligaw, tuloy-tuloy, pagod na pagod, ang payat-payat niya noon. Ngayon, hindi na niya tayo kailangan. Kailangan niya term extension. Alam niyo, sabi ng mga gumawa ng saligang batas, dapat ang gobyerno takot sa tao. Kasi nanggagaling sa atin yung kapangyarihan. Hindi lang yon. Doon sa ginaya nating saligang batas ng Estados Unidos, sinasabi ng mga sumulat nito, dapat tayo, ang mamamayan, parati tayong suspitsyoso sa gobyerno. Sinasabi yan, ha? Kaya yung mga trolls na nagpupunta sa akin, tawan-tawa ako, sinasabi nila, bakit kayo nanggugulo ng bayan? Bakit hindi na lang kayo tumulong? Ang sagot dyan, itong pagsasalita natin, ito, yung pagpunta niyo sa rally ngayong araw na ito, ito ang tulong natin sa bayan. Kailangan magsalita. Kailangan manindigan.
Kung hindi man nila tayo mahal, at least pigilan niya yung pagmamahal ng pagkain, tubig, kuryente at trabaho. Pero kung hindi niya tayo naririnig, pues, from this day on, pakinggan niya tayo! Manindigan tayo! Magsalita tayo! Social media, rallies, lahat puntahan natin! Kahit isa lang tayo, kahit lima, kahit sampo, manindigan tayo! Quezon City is Maisug!
Maisog!
Quezon City is Maisug!
Maisog! Maisog! Maisog!
Maisug!
Maisog!
Maisug!
Maisog!
Maisug!
Maisog!
Maisug!
Lakasan niyo! Maisog!